Mag-load ka ng one G B, pero pagkatapos isang oras, two hundred M B na lang natira. Nakakagalit, di ba? Ang totoo, may mga application sa phone mo na nagnakaw ng data mo kahit tulog ka pa. Pero may isang secret button, ito yung Android secret na hindi alam ng karamihan na pwedeng itigil lahat yan sa loob ng thirty seconds. Kumusta mga ka-Junaville? Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang pinaka-powerful na features na Android na hindi alam ng karamihan. Yung isang pindot lang, nakakatipid kayo ng hanggang seventy percent sa data consumption ninyo. Plus, may mga bonus tips pa tayo sa dulo para sa mga gusto ninyo ng pro level na pagtitipid. Una, alamin natin ang kalaban. Background data usage. Habang naglalaro ka ng Mobile Legends, yung Facebook mo sa background nag-auto-refresh. Habang nanonood ka ng TikTok, yung Gmail mo nagsisync ng mga email, lahat ng yan kumakain ng data mo na hindi mo alam. Tingnan niyo to. Sa settings, punta ka sa data usage, makikita ninyo dito kung sino ang mga data hog sa phone ninyo. Yung iba dyan, hindi ninyo ginagamit pero nandyan siya sa top consumers. Yan ang target natin. Ito na ang solusyon na magbabago sa buhay ninyo. Data Saver Mode. Buksan ang phone settings, hanapin at itap ang connections. Sa ibang phone, ito ay network and internet. Punta sa data saver, minsan nasa loob ito ng data usage, katulad nitong sa akin. Okay? So itap ang data saver, then itoggle on mo lang ito. And boom! Ganyan lang kadali. Makikita ninyo may lumalabas na icon sa itaas. Yan ang sign na protected na kayo. Huwag kayong mag-alala sa mga important application ninyo. So kasi pwede nating bigyan ng special access ang mga kailangan nating application. Sa settings ng data saver, hanapin ang allowed to use data while data saver is on or sa ibang phone ang nakasulat unrestrict data. Okay? I-enable nyo lang ang mga applications na to katulad ng messaging applications, yung Messenger, WhatsApp, and Viber, o yung email katulad ng Gmail at Yahoo Mail, katulad din ng mga navigations like Google Maps and Waze, at saka yung mga banking applications katulad ng GCash, PayMaya, okay? At ang mga emergency applications katulad ng Grab at Foodpanda. Lahat ng iba, yung games, shopping applications, social media, hayaan ninyo naka-restrict. Trust me, hindi ninyo mamamalayan, pero malaking tipid yan. Quick lang, kung nakakatulong sa inyo ang tips na ito, palike naman para malaman kung tuloy-tuloy ang ganitong content. Malaking tulong yan sa akin. So para sa mga gusto ng next level na pagtitipid, heto pa. Tip number one, Auto Update Blocker sa Play Store. Punta lang kayo guys sa Play Store, then itap niyo yung profile ninyo, then pindutin ang settings, then pindutin ang network preferences, okay? Then guys, piliin ninyo ang auto update apps, then itap ninyo yung over wifi only. Okay, hindi na mag-update ang applications ninyo gamit ang mobile data.
Tip number two, up level data saver ng YouTube, Facebook, Instagram. Lahat may sariling data saver mode sa settings nila, i-activate ninyo lahat yan. Tip number three, Lite Application Revolution ng Facebook Lite, Messenger Lite, Twitter Lite. Mga ito ang data-friendly version. Same features but ninety percent less data consumption. Bago umalis ng bahay habang naka-Wi-Fi, i-download ang Spotify playlists, YouTube videos for later watch, Google Maps na pupuntahan ninyo, mga Netflix shows. Offline mode equals zero data consumption. So ayan, kompleto na ang arsenal ninyo laban sa data thieves. Isang pindot lang sa data saver, tapos customize ninyo kung sino ang V I P. Guaranteed, makikita ninyo ang difference sa susunod ninyong bill. Remember, hindi kayo victim ng mabilis na data consumption. Kayo ang may control. So kung naging game changer sa inyo ang video na to, i-share ninyo sa mga kaibigan ninyong laging ubos load ang drama. At para sa mas maraming tech tips na nakakatipid sa inyo, subscribe na at i-bell ang notifications. Comment ninyo sa baba, anong app ang pinaka-data hog sa phone ninyo?